Mapagyamang buhay po mga kamundo, saan mang dako ng daigdig naroon ang bawat isa, mula Hilaga, Timog, Silangan at Kanluran, saan mang dako ng daigdig naroon ang bawat isa. Mula po dito sa Pilipinas, ang inyong pong lingkod ay buong puso naghahangad na naway ang lahat ay makapamuhay ng ligtas, mapayapa at maunlad. Ngayon naman po mga kamundo ay babahagi sa inyo ng inyong lingkod ang pangkalahatang gabay pangkapalaran para sa mga taong nahahanay ayon sa galaw ng bituing karka. Mga kamundo, ipapaalala ko lang po sa inyo, tapusin niyo po ang video na ito upang malaman niyo kung sino-sino nga ba ang mga taong nahahanay ayon sa galaw ng bituing karka. Bilang panimula, ayon sa lumang gabay na in, in, pinagtibay ng mga ng lihim na karunungan at kaalaman ng sinaunang Asyano, ang kabahagi ng kapalaran ng mga taong mga kalalakihang isinilang ayon sa galaw ng bituing karka.
Kaya, ang mga taong naligaw ng landas, lalo na mga kababaihang disgrasyada o naanakan ng wala sa tamang panahon, ay hindi nila tutungayawin o tutuyain o wawalang hiyain. Karamihan sa kanila ay ugaling sumaway sa mga taong mapanglait at lumalapastangan sa mga taong kinakapos ng hinahangad nilang magandang kapalaran. Para sa mga lalaking isinilang at isisilang ayon sa galaw ng bituing karka, ang buhay ay natatawid ng may pag-ibig, pagkakaisa at pagpapatawad. Karamihan din sa kanila, ang kanilang mga kinita sa paghanap buhay ay lagi nilang isinasali o naglalaan ng ilang bahagi para sa mga taong biglaan ng pangangailangan. Marunong silang magbigay sa mga kapuspalad, lalong-lalo na sa mga nagkakasakit na dumadaing sa kanila. Sa mga makakasalubong sa kanila, lalo na ang mga kaibigan o nakakakilala sa kanila, kahit pa sinong kasama nila, mapamayaman man o may katungkulan sa isang pamayanan, hindi sila mangingiming bumati gaya na nakagawian nilang pag-uugali. Karamihan din sa kanila mga kamundo ay marunong mamahala at mag-alaga ng kanilang mga ari-arian o katungkulan. Matulungin sila sa kanilang kapwa na animoy dinaluyong ng kahirapan, lalong-lalo na sa kanilang kaibigan. At karamihan din sa kanila ay nakahandang magtanggol sa kanilang kaibigan na inaapi, ginigipit o nilalamangan, kaysa hodang maging kaaway nila ang mga taong gigipit sa kanilang mga kaibigan.
Ayon din po sa lumang gabay, pagdating naman sa kapalarang gabay na maaring tahakin ng mga kababaihang isinilang ayon sa galaw ng bituing karka,
Liwan ng mga taong makakaharap nila, maging sa mga kakarinig. Mahilig sila sa mga damit at maha- mamahaling bagay na may pakinabang. Ang nakakalungkot nga lamang po na bahagi ng kanilang buhay ay marami sa kanila ang hindi maunawaan ng karamihan sa mga kalalakihan na siyang sanhi kung bakit bibihira sa kanila ay ligawin ng mga mangingibig. Karamihan at marami din po sa kanila ay nakatakdang mamuhay bilang matandang dalaga o di kaya'y hindi makakapag-asawa o mahihiwalay sa asawa. Karamihan din sa kanila kung makapag-asawa man ay tiyak ang walang kapayapaan o masalimuot na pagsasama.
Karamihan sa kanila ay mahilig magpunta o maglakbay sa malalayong lugar. Ayon po sa lumang gabay, kung magkakaintindihan sila ng kanilang mapapangasawa, sila na marahil ang natatanging iniibig o pinakamamahal na ilaw ng tahanan. Mga kamundo, sa mga naghahangad sumungkit ng matamis nilang oo, pakatiyakin ninyong kaya ninyong sakyan ang takbo ng kanilang isipan bago maisipang lumugar sa tahimik na sa tahimik kasama o kapiling ang mga babaeng ipinanganak ayon sa galaw ng bituing karka. Ay kailangan mapag-aralan ng kanilang pag-uugali at katangian o katangian upang di magkagulo at mamuhay ng mariwasa at mapayapa.
Ayon din po sa lumang gabay, narito naman po ang ilang mga gabay o pangkalahatang gabay para sa mga dapat at di dapat gawin para sa mga araw na kinasasaklawan ng bituing karka. Ang mga araw na kinasasaklawan ng bituing karka ay hindi po mainam Sumangguni sa mga albularyo sa mga araw na kinasasaklawan ng bituing karka, gaya ng
Aksidente o trahedya na nangangailangan ng pauna at agarang lunas na kinakailangan ng presensya ng doktor o serbisyong pangmedisina halaw sa kalam- kaalaman ng siyensya. Sapagkat ang mga taong sasangguni sa mga albularyo o manggagamot sa mga petsang saklaw ng bituing karka ay pinaniniwalaan ng mga sinaunang matatanda na hindi gagaling, lalo na ang mga taong biktima ng kulam, barang o anumang karamdamang hindi maipaliwanag ng siyensya. Sapagkat ayon sa lumang gabay, hindi epektibo ang langis na ipapahid sa inyo o tubig na ipapainom sa inyo, lalo na kapag nasa probinsya o lokasyong malayo sa bayan. Ayon din naman sa mga sinaunang Asyano, mga kamundo, pakatandaan niyo po ito. Ito ang mga petsang mainam magpatayo ng bahay, lalong-lalo na sa mga sa, naniniwala sa groundbreaking. Mainam na mga petsa din ito, mga kamundo, para sa mga taong nagnanais mag-invest sa stock market at mag-release ng renewal para sa mga naglalayong umutang. Ito din ang mainam na pagkakataon para sa mga hilig magtanim at magpunla para sa mga magsasaka po. At mga kamundo, napakainam na mga petsang saklaw ng bituing karka para magbigay ng pangaral at payo para sa mga batang matitigas ang ulo upang tumino ang takbo ng kanilang isipan at paggawa, lalong-lalo na sa paggawa ng makabuluhang bagay. Mga
Narito naman po ang mga talaan o petsa para sa mga taong nahanay o isinilang at isisilang, isisilang pa ayon sa galaw ng bituing karka. January thirteen, fourteen, and fifteen, February eleven and twelve, March eight, nine and ten, April eight, nine and ten, May three, four and five, June three, four and five, July twenty-six and twenty-seven, August twenty-six and twenty-seven, September twenty-six, twenty-seven, October twenty-six, twenty-seven and twenty-eight, November twenty-three, twenty-four and twenty-five, at December twenty-three, twenty-four and twenty-five. Mga kamundo, lagi po natin tandaan na ang binabahagi po lagi ng inyong lingkod ay mga gabay po lamang, sapagkat batid naman po natin na tanging Diyos lamang na siyang pinag-ugatan ng ating buhay, may akda ng simula at wakas, ang siya makatwirang hahatol o hukom sa landasin ng buhay na ating tinahak alinsunod sa inulman nating kapalaran. Ito po ang mundo at karunungan na lagi nagpapaalalang patuloy po nating pangalagaan, pagmalasakitan at mahalin ang kalikasan, maging ang pangunawa at mga malasakit sa mga aso at pusa upang araw-araw nating mabatid ang balansing enerhiya ng, kal- ng kapaligiran. Ito po ang mundo at karunungan na lagi nagsasabing mahal ko po kayo. Maraming salamat po.